So, dyan ako nagtatrabaho, guys. Ito, eskwelahan itong nasa gilid. Pero itong ano, yung may kahoy sa taas, dyan ako nagtatrabaho. Nandyan yung ano, yung pinagtrabahuan ko dyan. Dyan oh. Yung street na yan, yung may white at saka itim. Dyan ako. Mabuti wala pa yung boss ko. Or, dito na siya galing or ano ba. Kasi may ilaw sa taas. So, ano siya. So, yan. Mag-reverse muna tayo, guys. Pa-parking. Ayan. Hindi ko naman kasi sinasadya na hindi ko sinasadya na makatulog.
So guys, tapos na ako dito sa ano no, sa nilinisan ko. So ngayon, papunta na naman ako doon sa school kasi 'di ba 30 minutes 30% lang dito, meron pa akong 20%. So, yung 20% guys is ano, gagamitin ko doon sa school. So magpapakintab ako doon ng sahig. So let's go guys, magda-drive na tayo. So, tara na. So medyo na ano na no. <laughs> Naging tao na ang mukha ko kanina. Wala talagang hilamos kasi alam mo na yung sino yung nakakagets na parang naalimpungatan ka ba na ano na late na pala. So siyempre bilis-bilisan. So yun guys. So punta muna tayo doon ha. May gwapo. May afam na gwapo na nasa lubong ko. Pero batang bata. <laughs> Batang bata pa guys. Mga siguro mga ano yun, mga 20. Pag kasi sila dito guys, pag mga ganyang age na mga 20, 25, 30, yun, mga pogi talaga sila guys. Parang nahubo talaga yung panty. <laughs> Joke. Nahubo yung panty mo guys ba pag nakita mo sila pag mga age nila nga 20 or 25 or 30, yun sila yung napaka ang ganda ng katawan nila, mga pogi sila. Tapos talagang gwapong-gwapo talaga sila guys. So ngayon, pag mga start na sila ng 35 hanggang ano na mga 50, matured na sila bigla. Mag-mature na yan sila bigla yung mukha nila. So, So, yun. Yun yung mga puti. Kasi yung skin nila ba. So, medyo matraffic na ngayon, guys, no? Traffic na ngayon kasi. Ay. Matraffic ngayon, guys. Dahil nga ting ano na, no, trabaho na. So, hintayin na muna natin. Baka tayo'y madali pag nagmamadali tayo. So, yan. Nakalusot na tayo, guys. So, yan, guys, no. So, yan, guys, papunta tayo sa isang trabaho, medyo mga malayo-layo, siguro mga 10 minutes drive, guys. Oh. So drive muna tayo. Ang ganda ng panahon ngayon. Ang ganda ng panahon ngayon, blue. Blue yung ano, langit. Kasi ilang araw meron kami ano, parang sa atin pa, guys, is bagyo. Bagyo, maano, maulan dito at saka yung mabuti dito sa aming lugar, ano guys, yung wala masyadong ulan. Walang masyadong ulan dito sa aming lugar, pero doon mga siguro sa kabilang ano, sa kabilang baryo, guys, napakalakas ang ulan, nag ano doon, nag-lodge, maraming bahay na ano, na nadali ng tubig. Oh. So yan. Grabe. So, everyday po, ayan ang dinadrive ko lagi. So yan, parang mas maganda talaga, guys, no, pag nakapag-drive ka, may lisensya ka. Kasi lalo na sa dito sa ibang bansa, guys, dahil kailangan mo talagang ano ba, para sa akin, no, mas okay talaga na magkakaano ka, meron kang lisensya. Dahil dito may winter kasi dito, guys, napakalamig magantay ng ano, magantay ka ng bus sa tabi, super lamig, at saka pag nag-ulan, nababasa ka, tapos nagmamadali ka, nalilate ka kasi maghintay ka pa ng bus, ganun ba, tapos yung bus nalilate pa, lalo na pag may mga anak, guys.
Oh, yun talaga ang dapat, kailangan talaga may lisensya ka. Oh, kasi pag, yun nga, yung asawa mo may lisensya, pero hindi naman ano, habang buhay or everyday na madadrive ka sa asawa mo dahil may trabaho din ang asawa mo, oy. Tapos minsan hindi man lahat ng panahon ano yung katawan, siyempre nagkakasakit din tayo, no? So hindi ka laging na-drive sa asawa mo. So siyempre, lalo sa trabaho mo, hindi ka everyday madadrive sa asawa mo. Siyempre maglakad ka. Tapos yung pag may lisensya ka guys, mas maganda talaga kasi yung time mo, na ano mo ba, yung nilalakad, yung time mo na nilalakad mo na 1 kilometro, kung nagda-drive ka niyan, siyempre nakaka-save ka ng time. Nakaka-save ka ng time, guys.
Yeah, totoo yan. Siyempre na, pag nakapag-drive ka guys, lalo na dito, no? Lalo pag may anak ka guys. So, mas maganda talaga na mayroon kang lisensya dito dahil hindi ka nag-ask lagi na i-drive mo ko dito doon. Tapos pag may gusto kang puntahan, pag may license ka, siyempre agad-agad nandun ka na, 'di ba? So, mas maganda talaga. Mahal siya guys, mahal. Yun talaga yung noon, nung bago pa lang ako dito, wala talaga akong plano na mag-drive kasi yung naging asawa ko, hindi din siya makapag-drive kasi wala siyang lisensya. Maano siya, motor lang yung lisensya niya, pero hindi ka naman pwedeng mag-angkas doon sa ano, sa kanyang motor. Bawal dito mag-angkas. So, hindi kagaya sa atin na pwede ka mag-angkas doon. Oh, sa Pilipinas pwede. Dito hindi ka pwede. May motor sila na pwede ka mag-angkas, dalawa yung pwede makasakay. Yung motor kasi niya, isa lang yung makaangkas doon. Siya lang. At saka, yun, tapos may plano akong kukunin ko yung anak ko ba galing sa Pilipinas. So, paano na lang pag nag-school na yung anak ko? Yung iniisip ko na, paano pag nag-school yung anak ko tapos malayo kami sa school? Siyempre, ihatid ko, ano, yung asawa ko hindi makapag-drive at saka ako hindi din. So, talagang nag-ipon ako, maipon ako noon guys, nung nagtrabaho pa ako dito, bago ako nag-asawa. Nagtrabaho ako dito ng ano, ng nag-alaga ng bata. So, For the meantime na nag-alaga ako ng bata, guys, meron ako mga sideline sideline dito. So nakaipon ako ng 60,000. So mga kalahating milyon na yun sa atin sa Pilipinas. So ngayon ano, ginamit ko yun yung pera na yun sa pag-aaral ng ano, kumuha ako ng lisensya. So ito, yung lisensya naman guys, panghabang buhay mo na yan. Panghabang buhay mo na yan na magagamit. So, ini-invest ko talaga yung aking pera. O ito na, yung pera kong kinukuskus sa ano, inodoro guys. Ito na yun. Ito yung lisensya ko guys. So, okay din yung ano, yung naging asawa ko guys. Hiwalay na kami. Kasi mabait siya dahil wala pa akong trabaho noon eh. Siya lahat nung hindi ako pinabayad ng bahay, tsaka pagkain, siya lahat. Ang init. Oh, siya lahat. So ngayon, yung mga kinikita ko sa pagkukuskus ng inodoro, iniipon ko guys, iniipon ko. So kaya nakaipon ako ng almost ano, 250,000 pesos, ganun. So mga 60,000 na yun kroner dito. So yun. Ito na po yung aking driver license. So hindi ako nagsisisi na kumuha ako kasi napaka napaka importante po na makapag-drive dito guys. So yun. Dito tayo mag-drive. Dumating na ako dito sa school. So yun guys, ang aking advice sa inyo na kailangan talaga pag ayaw niyo talaga natatakot. Sa una lang naman yan, natatakot kayo. Ako nga natatakot din ako eh. Natatakot ako nung nag-start ako, grabeng kaba ko. Diyos ko, nanginginig talaga ako guys. Pero every day, kasi yung time ko guys is twice a week. Twice a week talaga yung ginawa ko. So every time na nagda-drive ako kasi dumiretso ako sa traffic school ba. Hindi ako nag-ano ng private. So ayun. 'Di ba yung mas maganda yung iba kasi meron silang makakilala, ida-drive sila. Ako wala talaga. So dumiretso ako doon sa talagang school kaya ayun.
Mahal, mahal talaga, pero yun nga, gusto kong makapag-license agad-agad. Kasi sa trabaho ko, nagbabike ako, naglalakad, pag nag-ulan, nababasa ako ganun. So, yun, kumuha ako. So, thanks God na nakapasa ako. Three times ako nag-exam bago ako nakapasa kasi mahirap. Bogo tayo eh. <laughs> Bogo tayo, guys, eh. So, yung iba, pag isang exam lang na napasa nila, so swerte nila. So, every time na mag-exam ka, guys, may bayad talaga, no? So, ako, three times bago ako nakapasa. So, yun na, ano. <laughs> Sa wakas, napasa din. Tsaka, yun nga, unti-unti mong everyday na, ano, nakapag-drive ka, parang, ano na, parang normal na lang, hindi ka natatakot. Hindi ka na natatakot, guys. Sa una lang talaga yan, I promise talaga sa inyo. So, dito muna tayo, no? Kasi, madilit, madilit. Baka makita tayo sa boss, nagyaw-yaw ako dito. So, see you guys. So, hello guys. Kakatapos lang natin dito sa ano, no, sa eskwelahan. So, ang ating gagawin ngayon, guys, pupunta na naman tayo doon sa work number 2. Sa isang trabaho na naman, guys. So, hardworking mommy po tayo, guys, no? <laughs> Hardworking mommy. So, maganda talaga ang panahon ngayon, guys. Init. Nandito yung ano, yung bossing. Ano to? 13? Ah, hindi pala. Yung ano, trabahante. Kala yung leader ko. Hindi pala siya. Kasi yung sasakyan nila, same lang yung hitsura ng sasakyan, pero may number sila sa sasakyan. Yung sa leader namin, ano, yung leader ko is 15. Tapos yung sa kabila, yung dati kong leader is 14. 14, number 14 yung kanyang number sa sasakyan. Ang init. Pa-aircon tayo, guys. So, So, dito banda guys, dito nagtatrabaho yung aking jowa. So, daanan ko lang siya. <laughs> So, yan na. Ang ganda talaga ng panahon ngayon guys, parang Pinas. Oo. Pero, ano na dito, medyo malamig na. Kaya nagja-jacket ako. Dahil ano, yung, ano na guys, malamig na. Malamig na siya. Hindi ka na, pwede naman siguro yung pag sikat talaga nung araw, yung ano, pwede kang mag-short. Sila yung mga puti, ano eh, nagsushort pa ng ganito. Na ano ko yung leather namin, nasa lubong. <laughs> Nasa lubong ko yung leather namin. So, pupunta siya doon sa aming ano. So, ngayon, so, yun guys, punta tayo sa isang trabaho natin. So, Friday today. So, maaga tayo matatapos. Alas, siguro mga 2:30 or alas 2 kami pwede na kaming umuwi. Kasi pag Friday, kukunti lang yung kakain. Kukunti lang yung kakain dun sa ano, sa canteen. So, makapahinga tayo ng maaga today. Tapos, yung cake na ginawa ko kagabi guys, oh, lagyan ko pa yun ng toppings. Kasi, hindi ko pa nilagyan kagabi para, kasi magda-dry siya. Yung ilagay ko kasi sa toppings is ano, leche flan. Gusto niya yung leche flan. So, yun. Kukunin niya mamaya mga alas 4. So, tama-tama. May time pa ako mag-decoration sa ano. Simple lang naman, ubi yung kanyang in-order sa akin. So, yan guys. Happy weekend everybody. And enjoy. And ano guys, so, positive lang tayo everyday. Tsaka, take care of yourself. At saka ano guys, keep ano, healthy. Healthy everyday. Drink water every day. <laughs> So, no. Kaya, dito na tayo sa malapit sa work.
So, see you guys. And until next time, kung sino pa yung ano, hindi pa nakapag-subscribe ng aking channel, please chub, sub, chub, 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 <laughs> subscribe me and like, comment, mga ganyan. O, tanong lang kayo kung ano yung gusto niyo itanong about dito sa ano, sa Norway. So, yun. Kasi iba yung ating ano eh, iba yung ating Pinas o Norway, iba. Iba yung ano nila dito kaya. Kung may tanong kayo, pangutana lang mo, guys. <laughs> Pangutana lang mo unsa inyong ipangutana kay tubagon ta mo. <laughs> Ah, sige guys. Oh. Bye-bye na guys. Kay ang daming nagparking dito oy. Oh. May kapareha ng sasakyan ko, guys, oh. May kapareha. Oh. Medyo malayo-layo po yung ating parking, no? Parking area dahil hindi tayo pwedeng mag-park doon sa malapit. Kasi may multa pag nahuli tayo. Pwede man mag-park doon, guys, pero pag nahuli ka, ano lang kasi doon ang pwedeng mag-park, yung mga guest. Oh. So pag mahuli tayo guys, imultahan ka ng 600 kroner. Mahal na yun. Yung 600 kroner, malaki na yung pera sa Pilipinas. Mga siguro mga 5,000 na yun guys. Sayang. So, huwag kalimutan ang ID dahil hindi tayo makapasok pag walang ID. So, ayan guys. Thank you so much for today. Bye guys. I love you all.